This special programming is dedicated to all Filipino children, young and old, and their loving parents, because education and reading are passports to countless adventures. GMA Pinoy TV Originals presents.
Welcome to Pinoy A Plus or Pinoy Aklatan Filipino Stories for Kids. For today's episode, I will be reading to you the story of the City Rat and the Farm Rat o ang Dagang Bayan at Dagang Bukid. Mayroong dalawang daga, si Dagang Bukid at si Dagang Bayan. Malayo man ang tirahan nila sa isa't isa, naging magkaibigan pa rin sila. Minsan, naisipan ni Dagang Bayan na dalawin si Dagang Bukid.
Ang layo naman pala ng daan patungo dito sa inyo, Dagang Bukid. Pakainin mo ako ng masarap, ha? Napagod ako sa pagbisita sa iyo eh.
Naku, huwag kang magagalit ha. Wala kasing pagkain dito sa bahay.
Ano? Walang pagkain dito? Eh di sana doon na lang tayo sa amin nagkita.
Pasensya ka na. Ganito talaga sa bukid. Kailangan hanapin mo ang bawat pagkain na iyong kakainin. Naiinis man si Dagang Bayan, pumayag na siya at sumama kay Dagang Bukid. Sa kanilang paglalakad, nakakita ang dalawa ng isang supot. Dali-dali nila itong binuksan at nagulat sila sa laman nito.
Tinapay! Isang masarap na tinapay! Yes! Makakakain na rin tayo!
Isusubo na sana ni Dagang Bayan ang tinapay nang biglang pigilan siya ni Dagang Bukid. Oops! Wait lang, Dagang Bayan. Dalawa tayong nakakita ng tinapay na yan ah. Aba, dapat hati tayo. Kaagad hinati ni Dagang Bayan ang tinapay. Kaya lang, mas malaki ang parteng napunta sa kanya. Hoy, ang daya mo naman. Bakit mas malaki yung bahaging napunta sa'yo?
O sige, para pantay. Eh, kakagatan ko ito.
Kaagad na binawasan ni Dagang Bayan ang mas malaking parte. Pero matapos niya itong kagatan, naging mas maliit naman ang tinapay. Naku, lumiit naman ito ngayon. Muling kinagatan ni Dagang Bayan ang mas malaking parte. Naku, lumiit ng pareho ang tinapay.
Eh, para walang problema. Akin na lang ang lahat ng ito. Pag may nakita tayo ulit na tinapay sa daan, eh yun naman ang sa iyo.
Dahil sa ginawang panlalamang ni Dagang Bayan, nagalit si Dagang Bukid. Niloloko mo ako! Paano kung wala na tayong makitang pagkain?
Marami pa tayong makikitang pagkain sa daan. Tara na! Nag-iinarte ka pa eh. Baka mawalan talaga tayo ng makakain dyan.
Ilang oras ang lumipas, wala pa ring nahahanap na pagkain sina Dagang Bayan at Dagang Bukid. Sabi ko na sa'yo eh, wala na tayong mahahanap na pagkain.
Aba, eh hindi ko na kasalanan na wala tayong mahanap na pagkain sa daan. Eh ang bagal-bagal mo kasing maglakad. Eh kaya siguro naunahan na tayo ng ibang hayop.
Gutom na gutom na kasi ako kaya mabagal na ako maglakad. Maswerte ka kasi nakakain ka na. Kung hindi mo sana ako inisahan, hindi sana ako nagutom at napapagod ngayon.
At tuluyan na ngang nag-away ang magkaibigan. Hay nako, basta hindi ko na problema kung wala tayong makitang pagkain.
Uuwi na nga lang ako. Manghihingi na lang ako ng pagkain sa mga kapitbahay kong dagang bukid.
At magmula noon, hindi na nagkitang muli ang dalawang daga at tuluyan nang nasira ang kanilang pagkakaibigan. O mga bata, ano ang aral na makukuha natin mula sa kwento ni Dagang Bayan at Dagang Bukid? Ang aral na makukuha natin dito, huwag na huwag manlalamang sa ating kapwa. Isipin ninyo dahil lamang sa isang piraso ng tinapay, nasira ang kanilang pagkakaibigan. Kaya mga bata, laging tatandaan, huwag manlalamang, lalo na sa ating mga kaibigan. Maraming salamat po sa pakikinig sa aking kwento ngayong araw na ito. Maraming salamat din po sa GMA Pinoy TV sa pagbibigay sa akin ng pagkakataon na makapagkwento sa ating mga kapuso. For more stories, tune in to GMA Pinoy TV or follow them on their official social media accounts. Ako po si Kara David at ito ang Pinoy A+.